At ang pinakamahalaga na nandito ngayon, nakasama natin ngayong hapon na ito, ang ating mga benepisyaryo ng 4Ps na mabibigyan natin ngayon ng sako ng bigas. Ating mga kasamahan, lahat ng kasamahan ko sa pamahalaan, sa serbisyo publiko, magandang hapon po sa inyong lahat. Una sa lahat, nais ko pong gamitin ang pagkakataong ito upang magpasalamat sa inyo sa malaking ambag sa aking pagkapanalo nung nakaraang eleksyon. Hindi po madali lumangoy laban sa agos, pero nanindigan po kayo para sa akin, kaya hindi po kulang ang pasasalamat ko sa iyo. Dahil dyan ako po ang nanguna sa inyong lalawigan. Kung kaya naman, buong puso at labis akong nagpapasalamat sa iyong tiwala at suporta at ang bawi lang ng isusuklian po namin yan ng lahat ng aming maaaring gawin upang tulungan ang lahat ng mamamayang Pilipino upang pagandahin ang Pilipinas. Muli, maraming salamat sa inyo. Abo gid, abo gid ang salamat.
Bulkit po. Yan lang po ang kakabuhayan po namin magpamilya. Ang asawa ko po nagagapas ng palay. Yan ang pinaghahanapan po namin para sa pinagpaaral po na sa mga anak namin po. Kaya po malaking salamat po kay President Marcos na nabigyan kami ng ganito. Dahil po, hindi namin inaasahan na makarating po dito sa amin sa Aklan. Kami po sa Aklan, nagpapasalamat po ng maraming maraming salamat po sa Presidente Bongbong Marcos sa binigay niya pong tulong sa amin dito po sa Aklan. Maraming salamat.